For today's video ay magluluto tayo ng bopis or kandingga. Tinatawag namin itong kandingga dito sa Bicol. So, ang ingredients natin, meron tayong bopis, kangkong at sili. Tangkay po ito ng kangkong. Meron tayong labanos at carrots. Meron tayong bell pepper. Meron tayong bawang, sibuyas, suka, toyo, at paminta. So, ayan po. So, ngayon, simulan na natin ang pagluluto. Nagpainit na ako ng mantika sa kawali. Ilagay natin ang sibuyas. Isunod natin ang bawang. Palakasan natin ang apoy. Hayaan muna natin mag-brown-brown ng konti ang bawang at maluto ang sibuyas. Ito naman pong bopis ay inano ko na yan. Nilaga ko siya na may asin, paminta, tanglad at luya. So, ilagay na natin ang bopis para masungkot siya ng maayos. Sangkutsahin lang po natin ito ng yung magputok-putok sa sobrang sangkot siya itong bopis. Kailangan putok-putok siya para iwas tayo sa lansa. Para hindi masyadong malansa ang bopis natin.
Ayan po, at pumuputok-putok na. Lagyan na natin ng laurel. Lagyan natin ng paminta. Naglipat po ako ng venue kasi sayang po yung baga ng uling dito. Dito po kasi rin ako naglaga ng baka sa labas ng bahay namin. So, nanghinayang po ako sa uling kaya naglipat na lang po ako ng pagluluto. So, naglagay po ako dyan ng paminta, laurel. At ngayon, maglagay tayo ng toyo. Tiyantya lang yan. Tiyantyahan lang. Adobohin natin ng konti. So, dapat po ang ating baga ay sangkot siyang masyado para hindi siya malansa. Tapos, ilagay natin ang carrots at labanos. Halu-haluin natin. Uy, may natira pala. May nasamang malaking carrots, pero okay na yan. Sama na rin yan.
Ilagay din natin ang kangkong. Paklang ng kangkong yan. Luto-lutuin natin ng konti bago natin ilagay ang suka. Ilagay na din natin ang bell pepper para sumama na yung aroma niya, yung lasa sa niluluto natin. Mahirap po talagang mag-vlog mag-isa. Pero okay lang po, kakayanin. Pamanti-mantikain po natin ng konti. So, lagyan na natin ng suka. Tiyantyameter lang po ito. Tiyantyahin lang natin. Kasi maglalagay pa ako dyan ng kalamansi. Huwag muna nating haluin pag naglagay tayo ng suka. Lagyan din natin ng oyster sauce. Mamaya na natin haluin kasi luto-lutuin muna natin yung suka.
At ito naman po ang aking view habang ako ay nagluluto. Yan po ang aking view. May saging doon, may mga saging na tanim. Ayan. Lagyan na natin ng sili. Kaunting seasoning. Kaunti lang po. At syempre, asukal, pangbalanse ng ating. So, yan po. At luto na po ang ating bopis. Or kandingga po ang tawag namin dito sa Bicol. At ito na ang ating kandingga. Naluto na natin. Sa amin po ay hindi na kami naglalagay ng atsuete. Pero pwede naman din pong lagyan natin ng atsuete para maganda yung kulay natin ng atsuete.